Watch this.
Yan, good morning mga kamaso. Ngayon araw ng Biyernes, November 29, 2024. Magkakaroon tayo ng Howling of Christmas Food Pack. Dito tayo ngayon sa Patricia Sports Complex. Nakasama rin natin yung District 2 Engineering, tsaka Flood Control 1.
Sabihin mo sa kanya, bumawi siya, sasakalin ko siya. Bukas kasama siya, ah. Bonifacio, ah.
Kunin natin ngayon, 550 pieces. Yan, mano-mano yung labanan. Kabilaan yan. Ikaw nagmamaneho ngayon, pare? Ba't si ano? 550 pieces na box ang ano natin. Rico, kabisado mo na, 550.
Asa ba si Edgar?
Nasa loob. Sila taga-kamado eh. Ang wala si AJ. Sila Edgar tsaka si Kuya Andy nasa loob. Sino?
Sila AJ.
Si AJ lang ang wala. Si Edgar tsaka si Kuya Andy nasa loob. Ayun, si Rico. Ayan, dito tayo. Kuha pa rin tayo ng mga gamit dito. Mga food box.
Oo, palipat mo tabi mo yan!
Sa inyo rin naman yan. Sa inyo naman yan.
Kasamahan nyo yan eh.
Kasamahan niyo yan eh.
Ito ka para makuha ka sa vlog. Makita ka sa ano nyo. Kaya sama tayo. Team Flood Control. Eska Tony, forma natin ngayon.
Tao, tao!
Sama natin. Team Flood Control 1. Kabila, District 4.
Ah, kasya na yan.
Ah, kasya na nga. Yan, mga kamaso, natapos na yung unang hakot natin dito sa Patricia. Kinokobera na lang natin. Para in case na umulan, hindi mababasa yung mga food pack. Para pag pinamigay sa mga taga Maynila, hindi siya sira at basa. Yung kabila, District 4 yun.
Ito, District 4 naman to. Grupo natin. Sama rin natin ang District 4, Highway Division 4. Yan, para secured in case na umulan. Shoutout doon sa mga taga ano natin eh. Taga Ripak, Boss Jamil, ayan oh. Shoutout oh, ha. Doon tayo kumukuha ng ano, mga food pack. Sila yung dispatcher dito sa Patricia. Alam, may kulang sa amin, dalawang tinapay. <laughs> Ito kasama natin mga taga MTPB. Kasama natin sa MTPB. Dapat si Ma'am PB. Ay, sa kabila. Ito, District 4. Ito yung mga taga-repack natin. Shout out. Ayan, ayan.
Pentel, meron kayo? Pera? Pentel, Teresa.
Ay, wala kay Petal ako, meron. <laughs> Shout out tayo dito. Ngiti kayo, lalabas kayo sa YouTube eh. O, hindi nga. Ayan, ayan, ayan. Ay, mga ano natin to, peso. Ito, isa rin sa masipag sa taga MTPB, oh. Sa Plada, oh. Kunyari, nagchat-chat lang, oh. Ay, pa lumingon, oh. Shout out.
DPS po.
Ah, DPS nga ito, peso. District ano ate? 2? Okay, ma'am, ano? Ano ba yung pangalan ng nyo? Eh, MC na. Kasi ate, ang ganda, oh. Nagbubuhat, oh. Ito naman nire-repack yung iba. So, tapos na tayo. Lalabas na tayo maya-maya. Hop. MTPB. Shoutout sa maganda naming boss dito. Sa ano, YouTube to, ma'am, ah. Ma'am, baka may babatiin kayo, ma'am. Ma'am PB, mga kachokaran nyo. Ayan. Oh, ito. Sila yung nag-ano sa amin ng mga food pack dito sa Patricia. Yan, mga kamaso. Eh, paalis na tayo. Unang hakot natin ngayon, Patricia. Punta tayo ng 604, Lourdes. Area ng District 6.
Napakiki.
Pinakikailan mo yung MMDA?
Eh, si ano, si Lucky PJ.
Saan? Saan? Sino laki mo?
Eh, si Labuyo.
Ito, eh, malaki. Oh, fire. Kaya pa, ito, kilala ko yun.
Eh, dati sa Labuyo.
Pare! Ulam mo! Balik ako.
Hindi naman diyan kumakain, doon yung kumakain sa kabila eh.
Bago dyan kumain. Pahermosa na tayo, mga kamaso. Ilang araw din ako hindi nakapag-vlog. 5 araw.
Shower out.
Yan, dito na tayo. Sa may Tambunting area na tayo. Ah, JJ. Eh, mga grupo ng mga JO. Mga grupo ng mga may toyo.
Oh, walang regular sa atin eh.
Eh, karamihan na ang sumasama sa food pack regular. Ayan, ito yung grupo natin. Oh.
Grupo may mga toyo.
Ayan, bandang Blumentritt na tayo.
TBS, ito rin mga
Kahit umuulan, diretso ang food pack. Diretso pa rin ang food pack kahit umuulan. Ayan, dito na tayo sa bandang Magsaysay Boulevard tayo. Pakaliwa na tayo ng ano, Santol Street. Kahit umuulan, diretso pa rin ang Christmas food pack para sa mga taga Maynila. Uy, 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 uy.
Ayan na, mga katagay, lalaglag na tayo.
Putang, muntik na tayo dun ah. Ayan, dire-diretso kahit umuulan. Mamaya na ako magbablog. Update ko na lang kayo sa tayo magbabagsak. Ayan ah, dire-diretso tayo kahit umuulan. Diretso ang Christmas food pack natin, no? Yan, kamasa, malapit na tayo dun sa area. Old Santa Mesa na tayo. Malapit na tayo dun sa pagbabagsakan natin sa 604, Barangay 604, Lourdes Street. Ah, Barangay si 604 ang babagsakan natin. Pakanan na tayo ng Old Santa Mesa. Going to Osmeña Highway. Ligo na naman, ligo. Yan mga kamaso, hindi tayo magbababa sa basketball court ng Lourdes, sa may likod ng Lourdes. Barangay 604 tayo. So, yan na yung mga nabagsak natin nakaraan. Dami.
Dami na natin nabagsak dito. Iba-ibang distrito rin nagbagsak dito, tsaka DPS. Nakasama natin ang District 2. Sa Foreman Aris. Oh, shout out. Yun oh. Shout out, nagtatago pa isa oh. <laughs> Parang Nilo. Dito tayo magbabagsak sa kabila. Dito tayo magpupuno. Dito na natin lalagay yung para sa atin. Ilang araw na rin tayo, siguro mga 4 na araw na tayo nagbabagsak dito ng Christmas food pack. Sakop to ng District 6. Tingnan natin sila ron. Ready na ito eh. Kaya nga. Lala, baka hindi na rito maglagay mamaya. Dapitan kami kukuha eh. Tayo, dami oh. Puro Christmas food pack po yan. Pupunuin natin to. Doon tayo maglalagay sa kabila. Ito, kinakamada mabuti para wag bumagsak. Para maayos na maipamigay sa... Umpisa na natin linggo. December 1, may pamimigay na ito sa barangay. Yan, kinakamada muna. Pahirap pa kasi second floor eh. Oh. Second floor pa natin naakyat. Eh, alak pa oh. Alak pa. Tagay pa.
Nandito naman tayo sa Pandacan Sports Complex, oh. Ay, Dapitan pala. Sorry, tao lang, nagkakamali. Oh, Kuya Andy, alis ka na dyan, Kuya Andy. Nandiyan sila. Okay, dito ka na, oh. Dalawa-dalawa na, oh.
Bye.
Para mapabilis tayo. Di, kaya ano ka na, Kuya Tony? KJ ka na. KJ ka na magpasa. Di na, dito ka na, ano. Na, Espanya Boulevard na tayo. Pangalawang hakot na natin to ng Christmas food pack. Galing ng Dapitan. Papunta sa Barangay 604. Ayun, oh.
May makakapasok?
Ah. Ayun, gusto-gusto ko sasakyan ganyan. Lowered. Naka-lowered. Yan, dito na tayo. G. Tuason, Sampaloc. Quinto Street, G. Tuason. Papunta na tayong Santa Mesa. Sa may Barangay 604. Sakop ng District 6. Mag-aatid pa rin tayo ng Christmas food pack. Yan, dito na tayo. Dumating na tayo doon sa area. Baklasin muna. Yan, ito, pangalawang hakot na tayo. Hindi na tayo maglalagay doon sa paleta kasi puno na. Dito na tayo maglalagay. Dito na tayo maglalagay sa bangko. Lima-lima lang para ano. Lahat ng bangko lalagay natin para safety rin. Lima-limang piraso lang.
Update ko na lang kay mamaya doon sa pagbabagsak natin rito ng Christmas sa food pack. Ganda ni ate, parang diwata. Shoutout kay ate, mukhang diwata. Ayun, oh. Subscribe mga Boy Maso Vlog ah. Ganda ni ate, parang diwata.
Akala mo lang eh.
Ayan mga kamaso, tapos na tayo ngayon ng pag-ano ng food pack. Update ko na lang kayo sa susunod natin mga paghanda sa food pack. Ganda ni ate. Yummy. Gumagano, kumakaway. Na medyo traffic lang, pauwi na tayo. Medyo traffic lang. Pauwi na tayo eh. Grupo natin, flood control. Eh, si RJ, pinakamasipag. Yan. Eh, si Kuya Andy. Si Bernard. Bernard, tingin ka rito. Yan, Bernard, taga Bulacan. Yung tatlo. Ayan, medyo sinusumpong, nasa taas. Ay, mga kamaso, tapos na tayo sa ano natin, food pack. Ayan, sinusumpong yung mga kasama natin. Kaya pauwi na tayo. Galing tayo ng Bacoor, Santa Mesa. Yay! <laughs> Yeah! Yeah! Kaya pauwi na tayo. Nakadalawang hakot ngayon tayo ng Christmas food pack. <laughs> Sinusumpong na po mga kaibigan, pauwi na.
Pagod na.
Pauwi na tayo. Tapos na tayo sa pag-ano ng Christmas food pack. Update ko na lang kayo sa susunod na mga pag-aakot natin ng Christmas food pack. Ajis Boy Maso, Maso ng Bayan, God bless you.